Mga kapwa ko Pilipino, don't get me wrong. Wala po akong kinakampihan kahit sino mang politiko. Ngayon po, gusto ko lang pong i-address to kay Senator Escudero. Alam mo, Senator Escudero, ako po ay sobrang proud na Bicolano. Dahil po kay late Senator Raul Roco, late D I L G Secretary Jess Robredo, at sa ating dating Vice President Leni Robredo. Sobra po nilang galing na politiko at leader na galing sa Bicol. Ngayon, heto po kayo, Senator Chiz Escudero at Congressman Zaldy Co. Salamat. Kayong dalawa po ang rason kung bakit po medyo nahihiya ako na sabihin Bicolano po ako. Akala ko nung, nung mabigyan ka ng pagkakataon during your manifestation speech in the Senate, akala ko babawi ka. Oh my God. I'm so disappointed. Kasi po, instead na idepensa mo, magpaliwanag ka sa mga aligasyon against you, ang ginawa mo ay nanira ka ng iba. So, hindi ko po didepensahan dito si Martin Romualdez. Kasi po, naniniwala ako na hindi po kaya ni Zaldy Co na gawin lahat yan. Of course, without help, without the help of the leadership of the Congress. Right? Without the help of the speaker during that time, na si Mister or Attorney Martin Romualdez. Pero po, Senator Escudero, Ang dapat mo pong ipaliwanag kung tama po ba ang ginawa mo na you accepted a campaign donation from a contractor who have a contra- who have an existing contract with the government. Bakit po tinanggap mo ang donasyon from Mister Lubiano, na sabi mong kaibigan mo, na mayroon pong kumpanya na may existing contract with the government? Abogado po kayo, right? So kahit nga po kami ordinaryong Pilipino, hindi abogado, alam po namin na illegal yon. So, yun po dapat ipaliwanag mo. Kaya lang po, alam naman natin na wala kang maipapaliwanag. Wala kang lusot doon. Diba? So, kasama ba yan sa script ni Congressman Romualdez na pinagsasabi mo? Depensahan mo po ang sarili nyo. Huwag pong manira ng iba. Kasi hindi po yan o obra. Yun pong ipaliwanag mo, Senator Escudero. Then, yun pong insertion na ginawa mo o kung i-deny nyo po, wala ka pa rin pong lusot. Kasi kung walang lusot si Speaker o dating Speaker Martin Romualdez dyan sa mga insertion na yan, because he is the Speaker of the House during that time, ikaw rin po ang Senate President during that time. Right? Yun rin po ipaliwanag mo. Yung one hundred plus billion insertion. Yun po. Okay? So, bakit po, unang-una, bakit po Inako mo o you accepted yung campaign donation ni Mister Lubiano na may existing contract with the government. Secondly, ipaliwanag mo po yung ginawa mong insertion na one hundred billion plus. Yun po ang ipaliwanag mo. Okay? Kasi po, nakakainsulto na po sa aming mga Pilipino na magtuturo ka na magtuturo pero hindi mo pinapaliwanag yung aligasyon against you. Okay po, Senator Escudero, magsama kayo ni Congressman Zaldy Co at ni Martin Romualdez sa impyerno.